Makakain pati yung ulo. Sobrang lambot. Hmm. Dapat talaga pag <clears throat> pinaksiw mo, tapos ilagay mo sa pressure cooker, napakalambot ng ano, buto niya. Ano pa isa? Napakasarap. Try niyo po. Ito maganda sa tamban. Ay, marami talagang mga tinik. I-pressure cooker nyo. The best. Kakain nyo talaga pati buto. Saka hindi na kayo mag ano sa mga tinik-tinik pa. Kasi tunaw ang tinik pag na pressure cooker niya. Mm.
Ate Joanne.